Nasa ating pong linya ngayon si Ginoong Angelito Nayan ng ating pong Charge d'Affaires dyan po naman sa Philippine Embassy in Myanmar. Magandang umaga po, sir.
Magandang umaga ho, Manong Ted.
Opo.
Mingalabar ang greeting nila dito sa Myanmar.
Opo, salamat po na marami. Sir, ano pong pinakahuling balita doon sa apat na unaccounted Filipinos po?
Thank you for reaching out to us. Meron po tayong advanced team yesterday, limang katao na bumagtas ng Yangon, Naypyidaw, ang capital, to Mandalay. It took them 12 hours. Immediately, they met with the Filipino community and then with the site supervisors. Wala pa akong napapabalitang Pilipino na na-rescue or na-retrieve doon sa site. So wala pa ho tayong maibibigay right now. Bandang alas 9 dito, we are an hour and a half behind Manila. Makikipagpulungan ho tayo sa Filipino community, sa ilang sites at bibisita ang advanced team natin sa ospital at sa job site. So baka we have more information later. But so far, we have no report of casualties, Manong Ted.
Opo, opo. Ma'am, sir, nasaan po kayo ngayon? Nasaan po ang ating post ng embahada sa Myanmar?
Sa Yangon ho ang ating embassy. Ngayon ay Eid Mubarak, we're a holiday. But I am coordinating with my teams in both Naypyidaw. Meron tayong hinihintay na pagdating ng ating PEMAT, Philippine Emergency Medical Assistance Team, na darating at 11 o'clock ng umaga from Bangkok. And then yung team natin, advanced team na limang katao, nandun ho sila sa Mandalay na nagre-ready para i-meet ang mga Pilipino. Ang mga Pilipino ho pala doon ay kinupkop ng mga paaralan nila, ng mga employers, binuksan ng mga tahanan nila ng mga magulang ng kanilang mga estudyante. Even yung advanced team natin, nakikita raw sa mga eskwela kasi delikadong kalagayan ng mga buildings so at mga hotels doon.
Opo. Yangon po kayo ngayon nakaposte. Saan po yung lugar na kung saan po may mga Pilipinos na unaccounted? Sa Mandalay po ba ito? O sa may bandang...
Sa Mandalay ho, Manong. Sa Mandalay ito, there are about 171 registered Filipinos in Mandalay.
Opo, Miss...
Karamihan ho sa kanila ay mga guro. And out of 171, we have confirmed na 123 are marked safe. So nagpasya ho tayo na magpadala ng advanced team kahapon para tukuyin ang kanilang kalagayan.
Opo, opo. But Mandalay is too far from Yangon. Passable ho ba ang mga daan ngayon o you need to take a chopper?
Mahirap po kasi bumagsak ang tower nila, communications tower sa airport. So by land lang ang travel ngayon. Yung capital ang Naypyidaw ang nearest, and they only allow that for humanitarian assistance, yung wide-bodied planes. So yung C-130s natin, I understand, will be flying in from Bangkok, from Manila, Bangkok to Mandalay at 11 o'clock. Doon ho lalapag and to establish the base of operations para makarating sa ibang lugar, including Mandalay, to reach our Filipinos.
Opo, opo.
And then kahapon ho, na-meet ko din yung tatlong Pilipino galing ng DOH at Office of Civil Defense. Part sila ng 20-person team ng tinatawag na ASEAN Emergency
Opo. Hello, sir. Nag-freeze lang po yung ating internet, no? Dito po kay Chargé d'Affaires. Actually, pwede mo rin banggitin yan na Chargé d'Affaires. Alright? O depende kung saan ka komportable <laughs> na pagbibigkas dito po sa salitang ito na Pranses. Basically po sila ay consul. Diyan po sa lugar na iyan, sila po ay kinatawan ng isang bansa sa isa pong partikular na bansa. Okay, ating balikan si Ginoong Angelito Nayan sa embahada po ng Pilipinas sa Myanmar. Ito ho yung dating Burma. Opo, ngayon po ang tawag niyan ay Myanmar. Hindi pa ho tayo nakakakuha ng ilang impormasyon sa bilang ng mga Pilipino total diyan po sa bansang ito. Pero ang klaro po ngayon, mga kapatid, eh, pataas po ng pataas ang bilang ng mga kumpirmadong casualty. Higit na po 2,000 ito. Ang Yangon, kung saan po nakaposte ito pong ating embahada, ay napakalayo dyan sa binabanggit niyang Mandalay na iyan. Yan pong Mandalay naman, kung inyo pong tutunghayan po itong mapa, diyan po mismo yung pong epicenter ng naturang pagyanig. Mababaw po ito, kaya napakalakas. Ngayon po mga kapatid, ang ilang pong mga lugar na diyan sa Myanmar ay hindi po madaanan kasi nagbaksakan ang mga tulay at nasira po ang napakaraming kalsada. Opo, nagbiyakan ng kalsada at nawala po sa alignment, no? May mga lugar po na ang kalsada ay halos 1 metro ang ibinaba. Oo, ganun po katindi ng paggalaw ng lupa. Kaya hindi ho talaga makakabiyahe ng maayos ang mga rescue teams na tutungo doon sa mismong Ground zero nito pong pagyanig na ito.
At may mga ilang residente nga rin na mga Pilipino po doon at maging yung mga locals nila na hindi pa po pinababalik sa mga bahay dahil nga delikado pa daw po. Sinasabi nga ni Sir Angelito Nayan kanina, merong mga Pinoy po na diyan nagtatrabaho na sa mga eskwelahan po muna nanunuluyan sa ngayon. At bumagsak din yung kanilang communication tower. So far, doon sa pinakahuling sinasabi niya, 123 out of 171 Filipinos pa lamang po ang marked safe doon sa Mandalay area. Hindi pa tayo sigurado sa buong Myanmar kung ilan po ang mga Pilipino talaga na nandiyan. Yun nga yung sinasabi mo.
Apo, dahil din nga po ang uri po dyan ng construction sa mga tahanan, ang iba po kasi ay yari po sa clay, no? Para din pong sa ilang mga bansa sa Vietnam, ano po, ganun din po ang uri po ng kanilang construction. Kaya po ang iba ho dito ay wala pong mga bakal, no, yung mga bahay nila. Kaya usually po kapag ganituhong mga pagyanig na malalakas, agad po ang pagguho na nangyayari sa mga kabahayan. Ginoong Angelito Nayan ang ating pong kinatawan sa Philippine Embassy in Myanmar. Sir, sorry po, no? Baka tayo maputol ulit. Ilan ho ba ngayon ang...
Putol ho tayo.
Apo, yes, yes sir. Ilan ho ba ngayon ang Pilipino diyan sa Myanmar na nakarehistro po sa inyo?
Yes, sir.
Ilan pong Pilipino?
Pakiulit ho yung tanong, medyo mahina ang signal natin.
Apo. Ilan pong Pilipino, ilan pong mga Pilipino diyan sa Myanmar na nakarehistro po sa atin?
May mga around 800 o 800 ho, Manong, ang mga Pilipino nakaregister sa embahada. Out of 800, 300 overseas Filipinos are marked safe. Sa Mandalay, around 171 yung registered. Around 123 are marked safe. And then sa Yangon, yung capital where we are based, most of the embassies are based. Where embassies are based, around more than 500 Filipinos are based here in Yangon.
Okay.
Yes, sir.
Opo, opo. Sige po. So dito po sa bilang na 800, when you say mark safe, kumpirmado na po talaga na nasa ligtas po na kalagayan. So ilan pa po ang hindi nyo makumpirma kung ligtas o hindi?
So we're still finding out kung anong exact figure, where the numbers are still being tallied and accounted for. Yung sinasabi ho nating 300, ito ho yung meron tayong direct na nag-confirm sila via text message, via calls, through email blast, and through meron ho tayong tinatawag na area coordinators kung saan nakikipagtulungan tayo to reach out to our kababayans in those areas hardest hit by the earthquake. These are in Bago, Magway, Mandalay, Naypyidaw, Sagaing at Shan State. At ang hardest hit ho ay yung Mandalay.
Opo, opo. So sir, ang mga Pilipino diyan na nakarehistro nga po, no, ang kalimitan pong trabaho ay mga guro. Ano po mga trabaho po nila?
Mahigit ho, almost 200 ang mga Pilipino. Professionals ho lahat dito. Nasa manufacturing, nasa banking, nasa telecommunications, nasa retail. Napakagaling ng mga Pilipino dito. But ang karamihan dito ay mga guro.
Opo, opo.
All professionals.
Opo, yung pong Mandalay doon, ito pong Mandalay na ito, ano po ang mga trabaho ng mga Pilipino doon sa epicenter?
Ay wala ho kami pang information dun sa Sagaing, but sa Mandalay karamihan ho teachers.
Mga teachers po, mga teachers, no? Opo, opo.
Teachers, aha.
Opo. Meron ho mga Pilipino sa Sagaing?
99% ho.
May mga Pilipino po sa meron pong Pilipino, mga Pilipino sa Sagaing?
Saan ho? Meron tayong na-identify na tatlo. Isa doon marked safe, dalawa ongoing yung ating verification process, Manong.
Okay. Yung pong reported ngayon sa Philippine media na apat na Pilipino na unaccounted, saan po yun? Dalawa sa Sagaing o yung pong dalawa saan?
Apat ho silang, mga guru ho sila. Sila ay all based in Mandalay ho.
Opo, opo. So nung mangyari po yung pagyanig, nasa trabaho po sila? Nasa klase sila?
Kinakalap pa ho natin ng credible and verifiable information, Manong. That's why ang advanced team natin ay makikipag-meet alas 9 dito. We're about an hour and a half behind Manila. Imi-meet na nila ang Filipino community. But right now, even sa area coordinator sa Mandalay, we have about 3 or 4. Wala hong information sa apat na yon. So hindi ho tayo pwedeng magbigay ng iba pang detalye or spekulasyon hanggat natutukoy natin yung sinapit ng apat.
Opo. Opo. Opo.
So what we can say is we're doing everything we can ho, to ascertain the status of the 4 unaccounted for.
Opo, opo, opo. Opo.
Tama ho ito, unaccounted for Filipinos.
Ano po ang gender nila, sir?
Ano ho ito?
Ano ang gender nila? Babae, lalaki po?
I'm so sorry, Manong, na medyo choppy ang communication.
Opo, opo. Ano po ang gender nito? Mga babae ho ba ito, lalaki? Mga babae o lalaki po?
Yung
Itong apat na unaccounted po, mga lalaki po ba ito?
Tatlo ang lalaki, isang babae.
Opo.
Dalawang mag-asawa and then two more males.
Opo.
Mga teachers daw ho sila.
Okay, sige po. Nung nangyari po yung pagyanig, nandyan po kayo sa Yangon?
Nandito ho kami ngayon sa Yangon.
Opo,
Ang ating base of, ang command center natin sa Yangon. And then ang ibang kasamahan ho natin nasa Naypyidaw, the capital, kasi kino-coordinate natin yung base of operations ng parating natin na PEMAT or tinatawag na Philippine Emergency Medical Assistance Team.
Opo.
So meron ho tayong parating na 90 personnel sa iba't ibang ahensya led by the Office of Civil Defense, and meron din tayong mga representatives from DOH and other agencies, even DENR, meron ho rin silang mga representatives.
Opo. Opo, sige po. Nung nangyari po yung lindol, nasaan kayo?
Noong earthquake.
Opo.
Oh, medyo choppy ho tayo.
Oo.
Nung nangyari ho ito nung Biyernes, na nasa isang lunch meeting ako sa isang hotel on the 25th floor. Almost 1 o'clock na yon nung nangyari, nagyanig ng malakas, napakalakas ng lindol. The strongest I've experienced in my life. Sabi ko mga 7 ito, and true enough, 7.7 pala. So malakas na yung sa Yangon, wala, thank God wala naman hong nangyaring sakuna or destruction dito sa Yangon. Yung ating embassy personnel are safe. Yung ating 100-year-old chancery or embahada, wala naman hong cracks, at ang pamilya ko naman ho ay safe na nandito sa Yangon.
Opo.
Maraming salamat ho for us.
Opo, praise God. Opo. Opo. Sir, nawalan ho ba kayo ng kuryente? Kumusta po ang lahat ng serbisyo diyan? Ano po ang disruption na nangyari po sa Yangon?
Even before the earthquake, mahirap po ang kuryente dito. Madalas mga 4 na oras mahigit walang kuryente. So ang mga tao ay nagkakaroon lang mga or umaasa sa generators. So ang problema ngayon dito yung cell connection. Kaya ang hirap po mag-connect dito. And especially sa Mandalay, and we understand medyo hirap ang situation. But ina-ascertain pa natin ngayon ang exact situation doon, even the health conditions. But the same power interruption, more than 4 hours pa rin ho ang nangyayari. But I'm not sure right now in the case of Mandalay kung gaano nakatagal yung power outages. But It's a very difficult situation right now, and but we're doing everything we can, and we're happy to note that the Philippine government is sending the PEMA team as soon as possible today, and i-deploy na ho kaagad sila. And then meron tayong miyembro na tatlong Pilipino galing ng DOH at Office of Civil Defense.
Opo. Yes, sir. Yes, sir. You said that earlier.
Kasama sila ng ASEAN Emergency Response Emergency Team.
Opo. Opo. Gaano katagal yung biyahe niyan ngayon from kung diyan po ba ang landing sa Yangon ng ating C-130? Gaano katagal yung biyahe by land going po to Mandalay?
So direct yung flight or cell towers ng in Mandalay, Yangon, wala, shut down na ho yung commercial flights. So only in Naypyidaw, the capital, only wide-bodied planes are still allowed as long as humanitarian yung assistance. So paglapag nila, they will take the land, they'll have the land trip. It will take about 5 to 6 hours by land. So yeah, i-coordinate pa natin yung mga buses, iaayusin pa natin yung mga logistics para idalhin ito from Naypyidaw to Mandalay. It will take about probably 5 to 6 hours under the current conditions.
Okay. Opo.
And maganda naman ho ang balita, yung mga debris from the earthquake mukhang naayos na nila. So medyo passable na yung roads unlike the first 2 days.
Opo, sige po.
That's what we understand.
Opo. Sige po. So more or less po, sir, mga kailan po tayo makakaroon na po ng impormasyon doon talaga sa pagsiguro po ng number of Filipinos na accounted na? Hindi po doon sa, kanina po kasi binabanggit niyo may mga unaccounted po actually eh. Oo, di ba yung ang sabi ho ninyo, marked safe. So klaro na po ito. Kailan po kaya ito? Kung sakasakali po.
We're doing it as soon as possible, but ang problema ho dito, yung communication lines are down. So we're working on through our area coordinators. As soon as we have that, we report that regularly to the department and sa interagency coordination meeting through the OCP.
Opo, sige.
Oo. Sir Angelito, ito pong Yes po.
But we're doing everything we can.
Ito pong mga Pinoy na binabanggit nyo na accounted na, na 300 po, no, na marked safe ngayon. Meron po ba silang hinihinging tulong din po mula sa embahada? Kamusta po ngayon yung pagkain dyan, yung mga basic necessities na kailangan po nila?
Yun nung sa Mandalay, nag-request ng tubig, ng medicines. So yesterday, nagdala ho kami ng mga packs, ng care packs. Nagbalot ho kami hanggang madaling araw, na para ibigay sa kanila. So i-distribute ho ngayon ang mga care packs natin. And generally, we heard from some Filipinos, yung mga area coordinators natin sa Mandalay, okay naman daw ho sila, but of course, they're still in shock because of what happened. Napakalakas ho talaga nandun ng lindol. But we will know more as our advanced team will be meeting with them at around 9 o'clock Myanmar time.
Before the earthquake happened, ano, meron pa rin pong mga lugar dyan sa Myanmar na meron pong state of emergency yata. Because of the current situation, bago pa po mangyari yung lindol, nahihirapan po ba tayo doon sa mga rescue efforts na ginagawa din natin at sa tulong na ibinibigay po natin doon sa mga Pilipino po natin dyan?
Yun hong sa mga nire-rescue na iba, yung mga alleged trafficking victims, ang makakapagbigay na impormasyon po ay ang ating DFA Office of the Undersecretary for Migration Affairs.
Opo. Saan ba ho ito?
But
Saan ba ang concentration nito, sir? Diyan sa Myanmar, ito pong mga biktima ng human trafficking at yung nga pong gusto na hong magpa-repatriate.
ito yung tinatawag na Myawaddy, nasa eastern side siya, sa border ng Thailand. Pero hindi po ako makakapag-comment ngayon yan kasi focus ho kami tayo ngayon sa pag search and rescue dun sa mga nawawalang, hindi nawawalan, but unaccounted for Filipinos in Mandalay.
Opo.
Doon po ang concentration natin.
Opo, opo.
But rest assured ho, yung issue ng alleged HTVs, patuloy ho ang efforts ng gobyerno, ng DFA, ng DMW para ho ma-rescue itong mga Pilipinong ito. As you know, we successfully repatriated 206 noong March 24 and 25. Una ho, 30, and pangalawa is 176 na nilikas natin sa pakikipagtulungan sa gobyerno ng Thailand at mga embahada ng Yangon at Thailand. Of course, DFA OMA and ng DMW, even yung police tumulong.
Opo, opo, opo.
So yun ho ang...
Opo.
But we have more information through the DFA OMA man and DJ Chat.
Opo, opo, opo. Pero sir, pero lahat ho ba noong mga biktima na human trafficking na naghihintay ng repatriation are marked safe?
Ay, yung nakauwi na ho?
Hindi po, hindi po. Yung pong nandidiyan, naghihintay po ng repatriation ng mga biktima ng human trafficking, are they marked safe? Are they all accounted for? Hello, sir? Opo. <clears throat> Yun ho bang lahat po ng mga sinasabing...
Medyo choppy ho ito.
Yes, sir, we understand. Opo. Yun ho bang mga biktima ng...
Wala ho kami napabalitang casualties sa buong Myanmar so far. So, but right now, ang concentration natin, wala hong report ng casualty or injuries since nangyari yung earthquake.
Opo, so...
Yun ho ang masasabi namin ngayon. As soon as we have information, we will immediately convey to OCD and then dun ho sa The DFA ho ang ating makikipag-coordinate.
Opo. Sige po. Opo. Opo. Apo, sige po. Sige po. So salamat po ng marami sa inyo, sir. Ano po sa inyo pong ibinahaging impormasyon. We wish you, opo, we wish you all, ha? Sana po ang itong pangyayaring ito ay atin pong malampasan nang wala po tayong kababayan po na sinawing palad. Opo. Godspeed po, sir.
Thank you, Manong and DJ Chacha.
Salamat na marami. Opo.
Meron lang hong mensahe sa pamilya ng mga unaccounted for Filipinos. Ginagawa ho natin lahat ang magagawa natin na matunton ng inyong mahal sa buhay. We understand your pain and the anxiety, but given our resources, we will do everything we can to look for them and find out what happened to them.
Opo. Opo.
Maraming salamat po. Patuloy po natin pagdarasal ang mga kababayan natin at ang bansang ito, ang mga tao sa Myanmar. Maraming salamat po sa opportunity dito, Manong Ted at DJ Chacha. Magandang umaga po mula sa Yangon.
Thank you.
Jezuba.
Salamat po na marami. Si Angelito Nayan po ang kinatawan ng Pilipinas. Diyan po naman sa Embahada ng bansa sa Myanmar.